Kay gandang pagmasdan, tunay mong larawan. Ang ganda ng panahon natin ngayon. Magandang araw, magandang gabi mga kainags, no? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to at kung napapansin nyo, nakaangkas lang ako ngayon. Wala akong ginagawa ngayon kundi magbunganga dahil ang ating driver ngayon ay si Panyerong Bulakenyo, ang ating uh, tirador sa pagmamaneho, ang ating hinete ng kanyang kabayo at tayo nakasakay sa kanyang <laughs> truck. Yan. Good vibes lang tayo mga kainags at ako, napakaganda ng panahon natin ngayon. Kung napapansin nyo, eh medyo malayo ang ating pupuntahan dahil ngayon ay pupunta tayo sa farm ni Panyerong Bulakenyo. Yan, bibisitahin niya yung kanyang farm para maka, makapasyal naman tayo kahit papaano dahil uh, ito lang yung mga panahon na pwede tayong pumunta roon dahil nga wala nang snow, mainit na ang panahon, di ba? At uh, maganda na, unti-unti nang gumaganda ang ating kalikasan ngayon, ang ating kapaligiran ngayon dahil kung napapansin nyo, ayan na oh, lumalabas na pati yung mga lake, nawawala na ng mga snow. Kita nyo na yung lake, kulay blue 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 na, no? Yun, oh, ganda talaga, Panginoon. Kita nyo naman, pwedeng pwede na tayong magkayak sa mga susunod na linggo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero sa ngayon, hindi pa ako pwedeng magkayak guys kasi, kasi nga eh, meron akong injury sa aking uh, kaliwang thumb. Yan, siguro mga three more weeks pa. one hundred percent kailangan uh, su ano, sigurado. Mahirap kasi yung hindi pa hindi one hundred percent yung injury na nararamdaman natin or hindi pa one hundred percent na magaling na tapos ibabalik tayo sa trabaho, may injury uli, di ba? Mahirap na at baka tumagal pa. Kaya I want to make sure that my injury in my left thumb is one hundred percent heal. Uy, English yun, ang bihira. <laughs> Nakadali ako doon ha. Pero pag pinag-iisipan ko pa maigi kung tama yung grammar ko, no? Sana tama, no? Yan. <laughs> So Panyero, doon nga pala mga kainags, ano? Ah, maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe kay Panyerong Bulakenyo.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kainags.
Tuwan-tuwa si Panyero nung <laughs> tumaas ang kanyang subscriber. Ano yung Panyero? May sabihin ka?
<laughs>
Wala. Nandito tayo ngayon sa ano, nasa Yellowhead tayo ngayon, bumabaybay. Mga ilang oras yun, Panyero, ang biyahe natin magmula sa dito?
Isang oras.
Isang oras yun, isang oras na kulitan, isang oras na puro kalokohan.
Isang oras na kulitan yan.
<laughs> Dito tayo ngayon mga kainags sa ano, no, sa Seba Beach. Yan, ang ganda tingnan, ano, grabe. Magmula sa langit, kalangitan, tapos sa lake na meron pang ano, may mga snow pa eh. May snow pa ron, no? Siguro ano to, malalim yung ano na to, no? Ah, malalim yung lake na to kasi hindi pa natunaw kaagad yung mga snow na sa ibabaw. Ibig sabihin siguro may mga ano pa sa ilalim, may mga snow pa. So malawak kasi itong lake na to eh. Kung napapansin niyo, may put-puti pa yung surface, no? Hindi pa tayo pwedeng magkayak.
Yan, pero inaano namin ngayon, tinitingnan lang namin ngayon ni Panyero kung pwede na bang magkayak sa susunod na linggo dito sa mga lake. Mukhang hindi pa kasi nga kailangan pa nating patunawin yung mga snow. Yan. Tapos ano siya ngayon? Low tide, no? Low tide siya ngayon, no? Grabe. Tapos kung napapansin nyo, yung mga poste na yan, karugtong siya nito. Yan, no? Karugtong siya nitong deck. May deck dito dati. Kahoy lang. Siguro yung mga kahoy na deck, nabulok na, nasira na. Tapos ito, may, meron kami mga nakita rito, no? Parang ito yata yung ipapalit na deck. Aluminum na siya. Ayan, no? Aluminum na siya. Uh, may gulong siya. Siguro hihilahin papunta roon. Tapos yung gulong niya, plastic to eh. Hindi siya goma, no? Yan, plastic siya. Kaya hindi rin maano ng tubig, masisira. Ayan, no? Deck. Dito, dito tayo tatapak. Kung sakaling dudugtong yan dyan, papunta roon. Gusto, ganito yung gustong gusto kong naglalakad ako na sa tabi ng dagat, sa tabi ng mga lake na may tubig. Tahimik, naririnig lang natin yung mga sigaw ng ibon. Tsaka yung bunganga ko. <laughs> Yan. Umpisa na naman ang ating summer ngayon, no? Kaya madalas tayo dito sa mga labas. Ini-enjoy natin habang maaga pa, habang hindi pa lumilipas ang <laughs> ang summer, no, mga kainags. No? Spring, actually spring pa lang ngayon eh. Susot muna ako ng salamin at kailangan natin protektahan ang ating mata. Yan. Pero kita niyo naman yung mata ko, di ba? Yan ang mga gusto kong salamin eh. Yung kita yung beautiful eyes ko. Yan. <laughs> Pero sarap dito. Sarap, maraming mga nagsasunbathing dito. Pagka summer na, nakatupis dito. Dito sila nakahilera. Tapos yung mga bangka, mga, may mga bangka itong mga to eh. Mga speedboat. Yung mga nakatira rito, puro bangka yan dyan. Tapos ang daming tao mga naglalakad dito. Tapos yung iba nag-iihaw-ihaw, yung nagbabarbecue barbecue dito diyan sa tabi. Kaya yung mga may bahay sa mga ganitong tabi ng mga lake, no? Very ano, fresh, no? Preskong presko. May aso ah. Si Panyero mukhang kakagatin yata si Panyero ah. Ayun si Panyero. Muntik na madali si Panyero ah. <laughs> Akala siguro buto si Panyero. <laughs> Amira. Muntik na si Panyero. Sandali, sandali. <laughs> Wala kasing laman si Panyero eh. Parang buto ka, sabi ng aso ah. <laughs> Pagkain, pagkain, sabi ng aso. <laughs> Salbahe, no? Gulat ako eh. <laughs> Ang bihira. Mamaya bibiro yung si Panyero. Sabihin ko sa kanya, Panyero, paano na, paano na kung <laughs> napagkamalang ang buto ng aso?
Napatawa na naman ako rito ah. Amira. Ang laki ng aso ah. Anyway mga kainags, so tara. Tama na yung kalokohan na yun. <laughs> Yan, so ito, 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 ito. Nako. Ganda lang ano. So may mga bahay na rin to dito no, sa mga gilid. Hanggang doon no, paikot. Tara, punta natin si Panyero doon. Nakita ko talaga yung reaction ni Panyero eh. Nung sinugod siya ng aso, sinugod talaga siya ng aso. Mabuti nga hindi siya tinuluyan ng aso kasi yung amo nung, yung may-ari ng aso, sinita agad yung aso. Sabi nung, sabi siguro ng may-ari ng aso sa aso niya, "Hoy, wag mong kainin yan, aso. Hindi yan buto. <laughs> Tao yan. Mukha lang buto." <laughs> Yung pasok na nga salamin, visit. <laughs> Alright, Andre, tapusin natin, nagbablog si Panyero doon eh. Maka <laughs> bubisita lang rito eh, no? Makakagat pa ng aso. <laughs> Ang bihira. Eh, eh si Panyero. Akin na ito yung mga isda na ma mahuhuli natin dito eh, no? Ito tulad to. Pero ito, catch and release lang. Hindi ka pwedeng manghuli. Ito, lake whitefish, pwede ka manghuli hanggang lima lang. Pero may sukat yan ha. Ito may sukat. Tip to tip. Pwede mong kunin. Ay, Panyero. Ayun oh. Panyero. Panyero, no? Akala ko susugurin ka ng aso eh. Akala ko susugurin ka ng aso.
Kala ko rin eh.
Ha?
Kala ko rin.
Kinabahan ako, akala ko.
<laughs> Napaganon ako eh.
Buti huminto. Buti huminto.
Ha? Hindi.
Buti huminto.
Tinanong nung may-ari.
Kaya nga eh. Susugurin ka eh, no?
<laughs>
Eh sabi ko, baka napagkamalang kang buto.
Nagulat din ako eh. Kasi umupo ako ron kasi kanya, kanya pala yung ano, yung boat deck na yon.
Sumugod sa'yo eh. Ah.
So ipine-prepare pala niya na papunta ron. Pag ganun.
Gulat ako. Sabi ko na kasi Panyero susugudin. <laughs>
<laughs> Nakuhanan.
Sabi ko, baka, baka gutom yung aso. Napagkamalang buto. Sabi ko, bibisita lang ito, makakagat pa yata. O tara, tara, Panyero.
Lamig.
Ay, <laughs> biglang ka nilamig ah. Eh si Panyero, magwa-washroom muna kasi naihi yata. <laughs> Sa takot.
Natakot ako dito sa aso.
Baka yung salawal mo may ihi na ah. <laughs> Ay, meron pala rito. Ganda na, may mga washroom pala rito.
Kalimutan na mag-subscribe.
Ayan.
Ay, share ko sa inyo lahat
Nandito na tayo sa Diladinco Farm mga kainags, ano? Ayan si Panyero, nagbablog.
ng ating farm. Ito mga kapanyero.
Dito tayo. Ganda na, oh. Wow. Tapos dito, dito bumabagsak yung mga tubig ulan, yung snow. Yan, pangdilig. Wow. Sarap tumambay dito. Tapos may matutulugan ka naman eh, no?
So mga kapanyero, update lang natin.
Ayan si Panyero nagba-vlog.
Ito na, nakita na natin to. Ang susunod natin nga palang gagawin dito is na tayo.
Hmm. Parang kailan lang, tinuturuan lang namin mag-vlog si Panyero. Eh. No, ngayon, malupit na mag-vlog.
May yero na.
Malupit na. Eh, natutuwa naman tayo kahit papaano, di ba? Kahit papaano eh, nakakatulong tayo sa mga hilig din ng ibang mga katropa natin. Kaya may snow pa rito kasi ito eh. Hindi pa natunaw, kagawa ng natatakpan ng, natatakpan ng bubong, no? Yung, yung araw kasi papunta rito, doon doon galing araw. Pag ganun yung araw, doon lulubog. Kaya medyo nahuli to, nahuling matunaw. Tapos sa uh, nung unang punta namin dito siguro four years ago, wala pang bahay ito eh. Tsaka wala pang washroom dito. Doon ako nag kasi may mga may mga maliliit na punong kahoy ganto. Hmm. Pagka inabot ng kalikasan, doon ako pumipwesto eh. Doon, no? Doon banda. Yan, yan, mga, yan, mga ganyan yan. Pagka nagkaroon ng dahon to mga to, hindi ka na makikita pag pumwesto ka. Doon ako pumipwesto sa dulo. Kasi may mga, may mga gathering-gathering din dito dati. Eh, walang washroom. Yan, pupwesto lang ako sa ganyan. No? Kasi pag nagdamo to, makapal yan eh. Pag pumwesto ka lang dyan sa gitna, dito, dito, hindi ka na makikita dito kasi puro damo. Ah, puro damo, puro damo tsaka makakapal yung dahon. Eh, tapos nasa malayo pa. Pag tinanong, tinanong nila kung saan ako nanggaling, sabi ko, nandyan lang, namasyal-masyal lang ako. <laughs> Pero magtataka sila yung mga aso, yung mga dala nilang aso, mga pumupunta rito, kung saan ako nanggaling, pumupunta rin doon. Kasi naamoy ng mga aso yung mga pinagagawa ko. <laughs> Huwag kayo maingay, ah. <laughs> Nagsuot na muna ako ng sweatshirt at medyo malamig. Malakas pa rin yung hangin eh. Malakas yung hangin na medyo malamig, kaya kailangan natin magsuot ng sweatshirt tsaka pantakip sa bunbunan. <laughs> Lamig eh. Nakakita ako ng ano, dalawang palaso. Bala ng pana, ano. Yan yung ano niyan, dulo niya, no. Nako, bakal yan eh. Pag tinamaan ka niyan, butas ang katawan natin. Kasi ito dito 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 kami namamana dati, oh. Ginawa ni Panyero to eh. <laughs> Ano. Ito yung mga butas, oh, pag tumama yung mga ayan, oh. Pag tumama diyan, dito dito. Butas yan, baon yan, oh. Yan ganyan, no. Eh matigas tong tip niya, no. Talagang babaon sa katawan ng tao to eh. Nakita ko, nakita ko dito. Itong isa, natanggal na yung ano. Natanggal na yung tip. Ayan, oh, wala nang tip, oh. Tanggal na. Ito mga hindi nakita kasi nga lumubog sa ano, lumubog sa lupa. Sa mga damo tumago. Bigay natin kay Panyero to. Ito pa isa. Yan. Tingnan natin dito, baka meron din tayo makita rito. Mga tumutusok dito sa Mukhang wala na rito. Yung iba lumalampas dito eh. Ah, <laughs> malamig, no? Malamig yung hangin mga kainags, ano? Talaga namang hindi ka tatagal dito pagka naka-expose ka lang sa labas. Kahit na nakaganto. <laughs> Ramdam namin ng lamig. Kahit na nakasikat si Haring Araw. Ayan, no? Yan. Tapos sa uh, ano muna, alis na muna kami ngayon ni Panyero. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin ng mokong na to. <laughs> Mamasyal-masyal daw muna.
Ang ganda naman ng design ninyo.
Parang nasa ano na tayo, Panyero? Parang nasa kawalan na tayo, ah.
<laughs> Nawawala nga tayo eh.
Ha? Bira. <laughs> Saan na po tayo napupunta?
Hindi.
<laughs> Pero ganito yung ano, maganda, maganda, maganda yung ganito, no? Yung uh, nagda-drive tayo sa isang lugar na tayo lang yung sasakyan, ano? <laughs> Ayan, no, kita nyo, oh. Walang ka-traffic-traffic. Isolated na isolated ang area na to, ano? Oh, tapos sa puro puno, ano? Paano kaya, ay, may mga ano pala rito. Paano kaya kung naligaw ka rito? Parang hirap magbumiyahe rito sa gabi sa Panyero kasi walang masyadong mga poste, no?
Oo, walang ilaw. Walang ilaw rito ah.
Walang mga poste. Pero syempre, kayang-kaya pa rin yan basta merong ilaw ang sasakyan natin.
Mm.
Yan. Ilaw tsaka ano, G P S. Tama ba G P S, no?
G P S.
Importante, mahalaga. Yan. Punta muna kami ngayon sa ano, sa Spruce Grove ni Panyero. Samahan natin si Panyero doon.
Saan tayo pwedeng kumain doon?
Ha?
Alam, may alam kang kainan na masarap doon?
Abay, kung kainan lang lang masarap, maraming masarap, marami tayong mga kainan doon. Bihira naman, no?
O, tara.
Dito muna tayo. Ganda ng daan, no?
Ganda oh.
Yan, dito muna kami kumakakain ni Panyero, mga kainags, ano? Sa Boston Pizza. Stony Plain. Kung saan ay nagtrabaho rin tayo dito dati. Ah, welcome back, Stony Plain. Yan, Stony Plain, Boston Pizza. Kain lang tayo ng ano, ng jambalaya. Yan. <laughs> Noong nagtatrabaho rito, nagtatrabaho pa ako rito eh. Dito ako nagpa-park oh. O tsaka o kaya doon. Pero usually dito, dito. Itong spot na yan. Yan, kakain lang kami ni Panyero rito. Mer meron tayong order dito. Ayan si Panyero. Yan. <laughs> Nakakatuwa lang na bumalik muli rito sa ano, sa lugar kung saan tayo nagtrabaho dati. Way back uh, ten years ago na. Ay, sarap kumain, no? Labas na tayo mga kainags. Ay, nako po. At nakakain tayong muli kung saan tayo nagtrabaho. <laughs> Bali, five, five years ako nagtrabaho rito. Full, uh, full time ako ng twenty thirteen hanggang twenty fifteen. Tapos part time lang ng isang araw, uh, twenty sixteen eh, hanggang eighteen. Dito tayo ngayon sa ano uli, no? Kingsway. Pinasyal tayo ni Panyero sa Kingsway. Punta raw tayo rito. Hindi pa raw siya nakakapunta sa Kingsway. <laughs>
Uy, ang galing naman eh.
To si Panyero, tinuturuan natin maging makapal ang mukha rito sa ano, no? Sa loob ng Kingsway. <laughs> Pinapasa natin yung kapal ng mukha natin yan. Sabi natin sa kanya, sabi ko sa kanya, mag-vlog ka rito.
Oh, ano?
Kailangan masanay ka mag-vlog yan. Sinusuporta natin si Panyero, no? Mag-vlog ka lang, especially pag maraming tao. Bira lang ng bira. Sabi ko nga sa kanya dati, yung camera nung araw, nung ako nagsimula mag-vlog, yung camera ko nandito pa. Hanggang sa tumagal-tagal, tumaas na ng tumaas. Tapos lumalakas na rin yung boses ko habang tumatagal kahit maraming tao, wala na akong pakialam. <laughs>
Tinuturuan ako mag-vlog ngayon ni Inags, mga kapanyero.
Yung bang, yung bang, yung bang tipong uh, mukhang ang engot, may tama sa ulo, nagsasalita mag-isa.
Dati sinasabi niya, eh, bira lang ng bira kahit may tao, salita ka lang ng salita, bira, bira, bira.
Ayan, ayan, ayan. <laughs>
Ngayon,
Dito na kami sa labas ni Panyero, no? Tinuruan ko pa lang, tinuruan ko lang paano maging makapal ang mukha ni Panyero, mga kainags, ano? Sabi ko eh, sa una lang talaga eh, medyo nahihiya ka, pero sa sunod, taasan mo lang, praktisin mo lang. <laughs> Kakapal din ang mukha mo. Yeah. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya eh, medyo nahihiya pa siya itaas yung camera eh, no? Sabi sa kanya, ganyan talaga yan kasi pinagdaanan ko rin yan. Una, pag nagbablog ka sa public place, nasa baba lang yung camera mo kasi nahihiya ka pa eh, no? Pero pag tumagal-tagal na yan, pag pinractice mo na yung sarili mo, masasanay ka rin. <laughs> Madadagdagan din yung kapal ng mukha mo yan. <laughs> Sabi ko sa kanya. So, ayos naman. Okay naman. Panoorin niyo sa vlog niya mga kainags, ano? Yan. So ngayon, uh, alis na kami. Punta tayo sa ni Panyero. Naku, ganda ng araw. Ang sarap ang gumala. Parang hindi mo pa naramdaman na gumagabi na pala. Ano, ano oras ba ngayon, Panyero?
alas singko siguro.
Alas singko. Naku, taas pa rin ang araw. Oh. Parang nasa alauna pa rin, no? Alauna, alas dose yung haring araw. Oh. Kita nyo naman, ano?
Tama tayo.
Ay. <laughs> Uh, papasalamat daw si Panyero.
<laughs> Kaya, uh, sa mga kainags natin dyan, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe, doon po sa mga bago.
Mga Panyero.
Uh, bisitahin nyo lang po yung ating channel at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Panyerong Bulakenyo, maraming maraming salamat po.
Ayos. Salamat po. Thank you.
Thank you.
Ayun na. Panyero, sige. Ay, iniwan na tayo ni Panyero rito. Hinatid na pala tayo sa bahay natin, mga kainags, ano? Ay, namiss ko yung mga aso ko.